Mahigit 680 milyong halaga ng hinihinalang shabu na nakasilid ho sa mga makikintab na tea bags o tinaguriang Tsaa-bu sa isang buy-bust operation sa Angeles, Pampanga. Dalawang sospek ho ang naaresto, isang 31 anyos na Chinese national at ang kanyang 24 anyos na Filipinang kasama na sinasabing asawa nito. Kapwa nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang naturang mga sospek. Tinatayang nasa 100 kilo ng shabu ang nakuha sa loob ng mga pakete ng tsaa na karaniwang ginagamit umano ng mga International Drug Syndicate bilang paraan ng pagtatago ng naturang mga ipinagbabawal na produkto. Ayon kay Jigger Montaliana, Regional Director ng PDEA Region 3, itong mga tea bags umano ay ginagamit sa pagbiyahe ng droga at maaaring transit lang dito galing sa Vietnam o dyan ho naman sa may bahagi ng Malaysia, depende sa galaw umano ng mga sindikato. Naganap ang operasyon sa Barangay Santo Domingo, isang mataong lugar na may mga commercial at residential establishment dyan ho sa lungsod ng Angeles. Naniniwala ang pambansang pulisya na kung hindi na intercept o kung hindi ho nasakote ang mga kontrabando, maaaring ito ay naipadala patungong Visayas o kaya naman ay dyan ho sa may bahagi ng Mindanao. Sa isa pang operasyon sa Norzagaray, Bulacan naman, nasabat din ang halos 30 kilos ng hinihinalang shabu na nakatago rin sa mga tibag. Tatlong sospek ang nahuli, dalawang babae at isang lalaki. Na-recover din ang SUV na ginamit umano sa pagbiyahe ng naturang droga.